Hello mga kaakyat! So ngayong araw na ito, i-discuss natin kung magkano ang nagastos namin papuntang Mount Makiling. So narito ang aming traveling cost. Ang Jeepney 1. So kami ay galing sa Cabuyao, Laguna papuntang Calamba Terminal. Gumastos kami dyan ng 30 pesos. So maaari siyang tumaas or maaari siyang bumaba. Depende sa jeep na masakyan nyo. Tapos itong pangalawang jeep to UP, UP Los Baños is nagkakahalaga siya ng 60 pesos. So, nung panahong yon, <laughs> nung 2024, yun yung halaga niya, 60 pesos. So, maaari siyang tumaas or mas maaaring bumaba. <clears throat> So, makikita nyo dito yung habal-habal, yung pangatlo na yan. Ito ay hindi paakyat ha. So, pagkagaling nyo ng Peak 2, kung nakaakyat na kayo ng Peak 2, tapos pababa na kayo, sa Station 11, Aguila Base, nandun yung mga habal-habal, dun nila kayo sasakay papuntang Station 1. So, nariyan, 30 plus 60 plus 100, equivalent siya ng 190 pesos. So, eto naman yung aming essentials. Ayan. Yun yung nagastos namin sa essentials. So, maituturing kong essentials is yung entrance fee. Kailangan nyo siyang paghandaan. For students, 24 pesos, PWD and citizens. I mean, senior pala, senior citizens. So, sa regular naman, kung regular kayong Pilipino, regular mamamayan ng Pilipinas, <laughs> 30 pesos para sa inyo. So, isa rin sa essential ko is yung buko. Bakit? Kasi itong buko, kulang kami talaga sa tulog nung umakyat kami ng Makiling. So, ito yung link. Ayan. Lagay ko dito sa pinakataas. Ayan yung link namin. Yung panahon yon wala kaming tulog talaga. So, puyat kami. Nung uminom kami ng buko juice, fresh na buko juice from Station 7, napakasarap. Nagising talaga yung tuyot na tuyot na yung katawan ko. Nagising, promise. Napakasarap ng buko na yun. So, essential siya kasi nakakatulong siya para hindi tayo ma-dehydrate. Para magkaroon tayo ng dagdag na lakas, paakyat. So, recommended ko siya na uminom kayo ng buko. Recommendation ko lang naman yun. Pero kung ayaw nyo, okay, 35 pesos yung buko. Maaaring tumaas, maaaring bumaba. So, ang isa pa nating essential is yung tour guide. Hindi yan pwedeng mawala kung gusto nyo talagang umakyat or umabot ng Peak 2. Kasi may mga daan na napakadelikado. And kahit experience na kayong umakyat, hindi nila kayo papayagan na makakyat ng Peak 2 kung walang tour guide. Kasi napakadelikado talaga. So kasi ang tour guide, mahalaga sila kasi sila yung nakakaalam ng mga daan papunta doon. At sila yung para hindi tayo maligaw, para hindi tayo mapahamak or maaksidente. So, ang nagkakahalaga yon ng 1,200. Maximum na kayang i-handle ng isang tour guide is 5 person. Kapag kayo 10, dalawang tour guide ang babayaran nyo. So, kung anim kayo, magdadagdag kayo ng pera. Siyempre, magdadagdag kayo ng bayad sa kanila. So, ang total natin sa ating essential is 1,259. So, I think, para sa travel journey na to, pwede tayo maghanda ng 2,000. With friends na yan, sulit na yan. So, 2,000 or mas mababa pa doon, or pasobra kung ilan kayo, diba? So, sa 2,000 na yun, makakapag-enjoy na kayo. Ma-enjoy nyo na yung tanawin sa itaas ng Peak 2 at yung experience na mararamdaman nyo. Magkakaroon kayo ng bagong kaibigan at napakasaya talaga ng experience na yon. So, kung nagbabalak kayong umakyat ng Makiling, makiakyat na. Next time ulit mga kaakyat, see you soon!
Babanam Kevalam, Babanam Kevalam.